Sa video na ito ay paliwanag ko sa inyo kung bakit hindi totoo o sabi-sabi lamang yung claim ng iba na kapag may namamatay na mga sundalo, automatic sila ay posthumously promoted to the higher rank. For example, kung ikaw ay kapitan, automatic ikaw ay maging major. Pero half-truth din ito dahil meron ding paliwanag kung bakit naging ganito ang kagawian na pakilala sa mga nag-retire o kaya sa mga namatay sa pagsagawa ng mga tungkulin. Ang video na ito ay bunsod doon sa isang claim dito yon na posthumously promoted ang nasawi na tinyente na si First Lieutenant John Marky Alberto pagkatapos na siya ay nagbuwis ng buhay sa tawag ng tungkulin doon sa Oriental Mindoro ilang araw lamang ang nakaraan. Ipaliwanag nating mabuti nang sa gayon ay hindi magkaroon ng mga haka-haka na mag, maging bunsod pa ng hinaing ng iilan kung bakit hindi naman pala totoo na na-promote ang kanilang mga kaanak. Unang-una sa lahat, ang meritorious promotion kasama yung mga posthumous promotion para sa mga opisyal ay dapat irerekomenda mo na ito ng unit, i-state doon ano ang purpose at uh, i-validate ito ng higher headquarters bago naman ito ipa-approve sa level ito ng Presidente ng Pilipinas. Ang Presidente ang may kapangyarihan na mag-appoint sa lahat ng mga officers to a certain rank. Katunayan, mula sa Probationary Second Lieutenant, halimbawa sa Officer Candidate School at uh, yung nasa Philippine Military Academy, ang papel ng kanilang commissioning para sila ay maging second lieutenant ay dapat mapirmahan ng Presidente ng Pilipinas. Ang ibig sabihin, kung mayroong i-promote na opisyal, kailangan muna na i-approve ito ng Presidente ng Pilipinas. Kung mayroong mga nasasawi sa mga bakbakan, uh, kagaya nitong bagong insidente na kung saan si First Lieutenant John Marky Alberto ay naging bayani sa panilbihan sa ating bayan. Ang tanong, siya ba ay automatically ay posthumously promoted to the next rank? Sadly, the answer is no, dahil nangangailangan ng rekomendasyon at approval ng Presidente ng Pilipinas.
Subalit, kung ang pag-uusapan natin ay pension, yung matatanggap na pension ng isang nagbuwis ng buhay sa tawag ng tungkulin, and even those who are retiring from the service ay one, tinatawag na one rank higher. So, kung ikaw ay first lieutenant, kung magkano yung sweldo mo, magkano ang base pay, ay mayroong computation yan. Kung ikaw naman ay mag, uh, pension because of death or because of retirement, ay mayroong kaukulang amount na makukuha ng iyong pamilya. For example, ako as a full colonel, ang aking pension kung ako ay mag-retire bukas o sa sunod na linggo ay one hundred sixteen thousand pesos. Tax-free. Iyon ay katumbas ng isang general. Somatic yon, no? At nakalagay naman ito sa bagong retirement law na kaka-approve lang about, uh, two or three years ago. Kung mayroong mga namamatay na mga tropa, ganun din. Kung kailangan silang i-meritoriously promoted, ipa-approve mo na ito sa Branch of Service Commander. For example, kung Army, ang C G P A ang mag-approve ng kanyang meritorious promotion sa next rank. Halimbawa, Sergeant, namatay sa pakikipagbakbakan, ngunit siya ay bayani, siya ba doon ay, uh, Medal for Valor Awardee o Gold Cross Awardee, at talagang maraming nagkaklamor na, uh, ayon doon sa mga affidavits ng kanyang mga kasama, siya ay isang bayani, nagbuwis ng buhay para sa bayan at nakasagip siya ng mga kasamahan. Posible yon na i-approve ito ng Commanding General of the Philippine Army. Pero dapat grabe ang pag-justify uh, sa posthumous promotion na yon o meritorious promotion. And since siya ay namatay in line of duty, yung kanyang pension ngayon ay hindi na yung ranggo niya na staff sergeant, which is the next rank. Subalit, kung ma-promote mo na siya ng staff sergeant, ang kaniyang pension ngayon na matatanggap ng kanyang pamilya ay para sa technical sergeant. So, yun yung effect nun. Okay? So, I hope na liwanagan kayo mabuti kasi maraming mga misconception tungkol sa post posthumous promotion. For example, for officers, must be approved by the president. Para sa mga enlisted personnel, must be approved by the branch chief. Nagkaroon lamang ito ng uh, mga nakagawian na, for example, ikaw ay nag-retire as master sergeant, sa iyong I D uh, bilang isang retiree, may nakalagay doon second lieutenant. But yung isang master sergeant na may pension na for second lieutenant ay actually hindi sila na-promote uh, bilang second lieutenant. Yung pension lamang nila ang second lieutenant. Dahil kung na-promote sila bilang second lieutenant, dapat ang kanilang serial number ay mag-start sa O o officer, O dash one one three zero zero. Ganyan yung officers. Yung serial number niya, makilala mo kaagad na siya ay official o siya ay enlisted personnel. Sa enlisted, uh, karaniwan, dyan ay around uh, six digits na serial number, walang nakalagay na O. Kunwari, uh, seven five zero one zero one. Tapos, second lieutenant. Minsan nakikita natin, lalo na sa mga puntod, na second lieutenant, seven five zero one zero one. Ang ibig sabihin, uh, siya ay nakapag-retire as a master sergeant at doon sa kanyang I D uh, bilang pensioner, nakalagay doon second lieutenant. But he was not, again, he was not promoted to the high rank except yung pension niya na nakasaad naman sa batas. So I hope naliwanagan kayo uh, tungkol sa usapin na ito. Nang, nang sa gayon, hindi natin patsambahan. Mayroon nagsasabi, automatic daw, posthumously promoted. Iyon po ay walang katotohanan. Kung mayroon kayong mga katanungan, atubili na ipaabot sa akin sa pamamagitan ng paglagay ito sa comment section. Good vibes sa inyo lahat.